Isipin mo ang isang mundo kung saan tunay na pinahalagahan ng kanluran ang lakas ng mga Pilipino. Isang tao lang ang nakakita nito, at iyon ay walang iba kundi si Elon Musk. Habang ang iba ay minamaliit at hindi binibigyang pansin ang Pilipinas, si Musk ay gumawa ng isang matapang na hakbang. Isang bagay ang nakita niya na hindi nakita ng iba. At ngayon, huli na para sa kanila. Ano nga ba ang nakita ni Musk sa Pilipinas at sa mga Pilipino na nagbigay sa kanya ng malaking kalamangan sa iba pang bilyonaryo tulad nina Mark Zuckerberg at Jeff Bezos? At bakit tumanggi ang kanluran na makinig sa kanya? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Noon pa man ay kilala na si Elon Musk bilang isang bisyonaryo. Naniniwala siya na magiging matagumpay ang mga electric car noong ang Tesla ay isang biro pa lamang. Nagsimula siyang mangarap ng reusable rockets noong ang NASA ay nagbabawas ng mga budget. Ngunit noong mga unang taon ng 2010, bago pa man mapansin ng sino man, may nakita siya sa mga Pilipino na hindi pinapansin ng iba. Habang ang mundo ay nakatutok sa Silicon Valley, China at iba pang mga global hubs, tahimik na ibinaling ni Musk ang kanyang atensyon sa Pilipinas. Ngunit, bakit? Tungkol lang ba ito sa pagbabawas ng mga gastos o paggamit sa isang outsourcing market? Hindi, katropa. May nakita si Musk na mas malaking bagay. Noong ang Tesla ay patuloy na nakararanas ng mga pagsubok at ang SpaceX ay itinuturing pa lang na isang kathang-isip ng isang bilyonaryo, si Musk ay kasalukuyan ng gumagawa ng mga estratehikong hakbang. Tumingin siya lampas sa mga call center at customer service jobs na iniuugnay ng karamihan sa Pilipinas. Sa halip, kinilala niya ang bansa bilang isang goldmine ng mga talentadong engineers, software developers at technical specialist, mga taong may alam kung paano bumuo ng hinaharap. Ang SpaceX ay nangangailangan ng top-tier engineers para mapabuti ang kanilang rocket systems.
Ang Tesla ay nangangailangan naman ng precision sa battery at AI development. At alam ni Musk na ang mga dalubhasang Pilipino ay mayroon pareho. Kaya habang ang iba ay hindi pinapansin ang mga Pilipino, si Musk ay nagsimulang mag-hire. Ang vision ni Musk ay hindi lang tungkol sa negosyo. Ito ay tungkol sa pagbuo ng hinaharap. Tahimik siyang nagpasok ng mga Pilipino engineers para magtrabaho sa AI, robotics at automation projects. Alam niya na ang ilan sa pinakamauhusay na microelectronics engineers sa mundo ay nasa Pilipinas, naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Habang si Mark Zuckerberg ay abala sa pagsasaayos ng mga algorithm ng Facebook, si Musk ay naglulunsad ng mga satellite. Noong 2022, ginawa niya ang Pilipinas bilang isa sa mga unang bansa sa Southeast Asia na nagkaroon ng access sa Starlink. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mas mabilis na internet. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng mga pagkakataon na hindi kailanman nakita ng mundo na paparating. Sa loob ng maraming taon, ang mga Pilipino freelancer at remote workers ay naharap sa mabagal at hindi mapagkakatiwalaang internet. Dahil sa mabagal na koneksyon, madalas na downtime at mga monopolyo sa telecom, halos naging imposible para sa mga pinakamahusay na individual ng bansa na makipagkumpetensya sa buong mundo. Ngunit nagbago ang lahat sa loob lang ng magdamag. Nang dumating ang Starlink sa bansa, biglang nagbago ang takbo ng lahat. Ang mga Filipino programmer ay nakagagawa na ng mga high-speed projects kasama ang US at European teams nang hindi nakakaramdam ng frustration. Ang mga data scientists sa Maynila ay nakakapag-develop na ng AI models nang walang internet disconnections. Ang mga nagsisimula pa lamang na negosyo sa Cebu ay nakakakuha na ng mga investors nang hindi nababahala sa glitchy video calls. Habang patuloy na nakikita ng Western media ang Pilipinas bilang isang outsourcing hub lamang, nakita ni Musk ang isang mas malaking bagay. Ang kanyang tahimik na mga investment ay hindi lang tungkol sa paggawa ng pera. Ito ay tungkol rin sa pagbuo ng hinaharap. Ang bansa ay may lumalaking tech-savvy na manggagawa, isang matibay na entrepreneurial mindset at isang hindi mapapawi na gutom para sa inobasyon.
Katropa, bago tayo magpatuloy, gusto mo bang kumita ng instant cash gamit lang ang iyong smartphone sa pamamagitan ng investment trading? Kung oo, i-download na ang Pocket Broker sa Google Play Store at ituturo ko sa iyo kung paano. Don't worry, napakadali lang nito, katropa. Ang una mong kailangan gawin ay i-click ang link na nakapin sa comment section para madirect ka sa website ni Pocket Broker. Mag-register at syempre, huwag kalimutang ilagay ang promo code na GCB100 para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. I-click lang ang sign up at mag-login. After that, makikita mo na ang dashboard ni Pocket Broker. Base sa nakikita ko, pataas ang trade ngayon, kaya subukan nating mag-buy sa halagang 2,000 pesos. Maghintay lang tayo sandali. At yun, profit na tayo. Ngayon, pumunta naman tayo sa pag-withdraw ng kinita mong pera. Napakadali lang din mag-withdraw sa Pocket Broker dahil pwede rito ang bank transfer, e-wallets at maging ang cryptocurrencies. At ito pa, 0% commission ito. Meaning, makukuha mo ng buong buo ang kinita mong pera. Mayroon din silang 24/7 support at over 130 assets na nag-o-offer ng up to 92% yield kabilang ang currency pairs, indices, stocks at cryptocurrencies na available around the clock. O ano pang hinihintay mo? Mag-register na gamit ang link sa comment section sa ibaba at gamitin ang promo code na GCB100 para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. Tara, sabay-sabay tayong mag-trade at kumita sa Pocket Broker. Ano nga ba ang nakita ni Elon Musk sa mga Pilipino na hindi nakita ng iba? Sa loob ng maraming taon, ang mga Western billionaire, investor at policymaker ay umasa sa mga IQ test at biased rankings para magpasya kung aling mga bansa ang may pinakamahusay na pag-iisip. Ang rankings na ito ay palaging inilalagay ang Pilipinas sa ibaba ng China, Japan at South Korea, na lalong magpasiklab sa maling paniniwala na ang mga Pilipino ay hindi gaanong matalino. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang katalinuhan ay higit pa sa isang numero. Hindi masusukat ng mga IQ test ang pagkamalikhain, katatagan o kakayahang umunlad sa mahirap na sitwasyon. At yun mismo ang mga katangiang tumutukoy sa manggagawang Pilipino. Habang bulag na sinusundan ng mga Western investor ang mga outdated rankings, hindi nila napansin ang mga tunay na lakas ng mamamayang Pilipino. Ang kakayahang umangkop, ang kakayahang mag-innovate sa harap ng limitadong mapagkukunan, ang pagkamalikhain upang malutas ang mga komplikadong problema sa mga paraan na hindi magagawa ng iba. Ito ang mga eksaktong katangian na nakita ni Elon Musk sa mga Pilipino na hindi nakita ng iba.
Walang pakialam si Musk sa mga walang kabuluhang rankings. Ang mahalaga sa kanya ay ang mga resulta. At ang mga resulta ay hindi maikakaila. Ang mga Pilipino programmer ay naging ilan sa mga pinakamahusay na problem solver sa Silicon Valley. Ang mga Pilipino aerospace engineer ay nagdidisenyo ng mga pangunahing bahagi para sa SpaceX rockets. Ang mga Pilipino medical professional ay nangunguna pagdating sa advancement sa robotic surgery at telemedicine. Habang ang tingin ng mga Western companies sa Pilipinas ay isang murang labor hub lamang, isang goldmine ng mga mahuhusay na kaisipan at mga pinuno sa hinaharap ang nakita ni Elon Musk. Hindi pinansin ng kanluran ang kanyang babala at ngayon huli na para sa kanila na makahabol pa. Ang mga Pilipino engineer ay hindi lamang nagtatrabaho para sa Tesla. Binubuo nila ang hinaharap. Nagdidisenyo ng next generation self-driving technology, lumilikha ng powerful AI system at nangunguna sa paggalugad sa kalawakan. Ngayon, hinuhubog na ng talentong Pilipino ang mga industriya tulad ng quantum computing, biomedical technology at AI-powered automation. At pagdating ng 2030, hindi na aasa ang Pilipinas sa mga remittance sa ibang bansa. Sa halip, ito ay magiging isang global tech hub para sa advanced manufacturing at high-tech innovations. Ang mga bilyonaryo tulad ni Mark Zuckerberg at mga tech giant tulad ng Apple at Amazon ay nagmamadaling mamuhunan sa Pilipinas. Pinalampas nila ang kanilang pagkakataon na kilalanin ang potensyal ng bansa at ng mga mamamayan nito. At ngayon, nagsusumikap silang makahabol. So, ano ang susunod na mangyayari? Ganap na bang magigising ang kanluran at kikilalanin ang hindi mapipigilang pag-angat ng Pilipinas? O patuloy nilang mamaliitin ang bansa at ang mga mamamayan nito hanggang sa huli na ang lahat? Binalaan sila ni Elon Musk, ngunit hindi sila nakinig. Ngayon, ang mundo ay nagbabago na. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, sang-ayon ka ba sa mga pananaw ni Elon Musk tungkol sa mga Pilipino? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.